Katabi.
Oo. Hindi naman niya papangabot.
Taba na ano.
Maganda na. Kahit ito. Maganda na din.
Bati.
Dati payat na payat yan ano, busing. Ito, maliit pa ito. Yung puti ang maganda na.
Malaking baka ho, aray.
Ah?
Malaking baka itong isang ito. Amo na ho. Dayupay.
Talikuran sila, malapit na ano eh. Nasa lilim sila eh. Ito ay hindi naman sipon ano.
Kung may sipon yan, hindi ano yan.
Kukupos ang katawan ano.
Hindi yan magkakakain.
May ito yung sa tadyang niya.
Oo. Ala, wala naman ho yan.
Ay, kuya, magtatanong nga po. Kanino ito? Paupahan po, are?
Oo.
Kanino po?
Kay Nancy.
Nancy Elpiche?
Hindi, Nancy Palino.
Ah, Palino naman.
A few moments later.
Nantatadyak lang. Kasi baka po mabikti. Ayan, bossing na. Okay na yan, boss. Baka mabikti. Hmm. Kaya, ano ko. Baka mo to. Wala, baka makakita ka ng tadyakan dyan.
Pwede na kaya yan?
Sige, tingnan po ninyo, baka pwede na. Maluwag na eh. Ano po?
Kasya na ang kamay ko eh.
O sige, ayos na yan.
Ano po? Malo, ayos na.
Eh.
Sabi na.
<laughs> Tangina.
Sabi ko na eh. Saan kayo tinamaan?
Kamay ho.
Ay, baka kayo matadyakan.
Tapon eh. Nakaikot.
Ito ay talagang nalanadyak talaga ito eh. Tinamaan.
Sa ganari oh. Tsaka sa ganari.
Ah, di bali. Huwag lang sa dibdib at masama.
Lagot eh. Lagot ang ano.
Lagot ang bag eh.
Pwede naman natin ano to.
Alisin itong, alin itong mahaba ang alisin natin.
Are po.
Ang alisin natin.
Lilipat ko na.
Ang ganyan. Ingat kayo.
Nasa kuya. Wag mo na kuya. Wag mong ano yun. Wag mong alisin.
Hindi ko muna bibitawan.
Oo.
Sige. Alis muna kayo. Parang bagting na bagting, ano?
Hindi po. Umatras siya eh, kaya nahihila.
Nakasuot pala doon sa ilong din niya. Nakasuot.
Lalayo ako.
Kaya kung gumamit alam mo yan eh.
Lagot ang aking bag eh.
Mahirap bagay ganitong...
Galit yan sa akin.
Oo.
Tinusukan ko na yung isa. Tinusukan ko na. Aalis ako at gawa ng baka. Galit sa akin. Oh.
Boss. Ay, yung trabaho.
Masapaan. Umuwi lang ako at ako'y ano, nag-prepare ako magpapainom ng baka.
Ayos yun.
Ganitong oras ay nainom yun eh.
Oo.
Tapos alauna, oh, kanina.
Sinusukan ko kanina. Pare, nasipa nga ako eh. Tangina ba?
Ano nadali?
Gana rin.
Tapang ano?
Talaga doon, Busing?
Ha?
Nakasuot talaga dapat.
Oo. Para hindi siya masyadong ano sa damo. Sadsad sa damo. Uhunayan eh. Walang kawala ho yan. Mapwero maputo lang, mapunit ang ilong.
Ay, hindi mapupunit.
Oo, hindi siguro eh.
Nakaano eh. Sabi pataas eh.
Ay, ibig sabihin.
Hindi. Maganda nga ngayon yung ganyan, diretso.
Galit. Galit sa amin. Tinadya ka si Busing.
Galit.
Tadyakan ako eh.
Tinadya ka si Busing. Tama si Busing dito eh.
Lagot yung aking bag eh. Hindi eh.
Oh.
Hindi eh.
Dalawa. Nagpagtadyak na.
Ay, ang sipa niya pag yun eh. Pumihit.
Ay siya.
Malaki-laki na rin eh.
Oo, malaki na.
Tayo ko kay Busing, iingat Busing at baka tayo masipa.
<laughs> Hindi eh, tinawa. Yan, mahila nyo na yan.
Nahihila na yan.
Kaya pala hindi ko dinala doon sa ano, doon sa kabila.
Pataas!
Ay, lilipat nyo sana.
Oh, hindi doon.
Nakakapaglipat ka na ba doon kay Barok?
Oo. Doon ako naglalagay ng ano.
Baka?
Oo.
Dumugo lang yung gana rin eh. Gana sugat.
Oo, gawa ng sugat. Nung ano, nung bago mag-ano, sabi ko, Jess, pag dumating si ano, yung anak mo, paano ko? Abay, nung napansin ko nung isang araw ay ano, sabi ko siya, lumapat na. Sabi ko, naku, pumagana, di niluwagan ko. Yun. Pero ano na yun, di tuyo na, itim na.
Sugat na.
Kanina magay ano, siguro yung na gano'n ng ano, nung nakuskus ng paa niya, tuyo na yun eh.
Kinuskos. Gagaling na yun.
Siguro may langaw. Kagaling din ng ano, kagaling din ng baulile, ano.
Maninibago yan. Maninibago yan.
Isang spray lang ay ano agad eh.
Nawawala.
Wala agad eh. Na ano nga lang siguro may na ano langaw sa mukha. Na gano'n ng paa kanina.
Ang ganda ng talian ko dito.
Oh.
Ay i-sprayin. Yan o, yung nyugo ng inibrasan. I-sprayin ng lason, lalasunin. Puta, kontento na ako ng talian sana. Lalasunin daw eh. Pinahirapan kami ni Busing dyan.
Diyan.
Oo.
Yung mga madali ano.
Katangkad bugaw, ano?
Dali-dali lang yan.
Nahihirapan kami ni Busing. Kaya nga doon ko inilagay
Lalo na yung padalawa na yun. Mabait. Napaka ano nun. Kaya so nga lang talaga, pag iba, talaga nagdadadamba yun, nagwawala.
sa Madre Kakao na ngayon.
Natakbo.
Nagtatatakbo yun. Pag iba, pag sa akin naman ano, ako lang talaga ang ano yun.
Madadala yan. Ilang araw yan dyan.
Isang linggo yung dala.
Pabayaan ko muna yan dyan, palipat-lipat lang.
Ah, isang linggong dala yan.
Dala yan isang linggo. Kaya pababayaan ko muna siya dyan ulit.
Hindi pala natin naturo ko na, no? Nalimutan ko na eh.
Yung ano kanina na ano, naturukan si ano.
Yung isa, tinurukan ko yung
Di pa ba natin yan natuturukan, Busing?
isa, nung dati, naturo ko na.
Ay, ilang buwan pa lang naman na.
Parang na ano siya, yung oh, parang nag luluha ano, ano kaya yun?
Luluha.
Nag-uulan, talaga nagluluha ang baka.
Ang karaniwan sa baka yun.
Kaya kala ko nga sinisipon.
Pwede natin yan sa palit yung ano, yung isa natin, tinusukan mo sa mga October.
Alain. Pwede na rin.
Pwede na. Eh, karara.
Malaki. Ano yung malaki dito?
Malaki yan. Pero habol na dyan ang ano noon. Ang sabi ni pare sa akin, ay kararating pa lang naman yan. Sabi ko, ay ngayon, tingnan niya. May ano na ngayon.
Talaw na.
Matalaw na, may laman na pati. Siyempre sa una, eh, una dalang.
A few moments later.
Nakahalata na. Ano?
Malakas na nga yan.
Hmm. Hindi ka pa pwede dyan. Dito ka pa. Dito ka pa.
Pwede na ho yan. Ayos na pa.
Okay na?
Ayos na pa.
Oh, oh! Oh! No! No!
Ayos na.
Oo. Wawa naman ako isang linggo, dalawang linggo eh.
Wala. Hindi inom, hindi kakain.
Ah, nakain pa kauti-kuti lang eh. Lagi nakatinga, lagi nakatayong ganyan.
Hindi rin makahiga.
Nakabaluktot. Hindi makahiga. Eh, paano higa, basa. Kaya ako nga napapaisip na magpagawa ng kulungan dun eh. Dito baso.
Hmm. Ay, ba't din? Din dumaan.
Eh, taga riyan yan eh.
Ah, taga dyan ka.
Oo, doon sa may, oo, sa Palasan.
Palasan. Din sa may palusong.
Concepcion Palasan.
Oo.
Doon sa may release doon.
Oo. Saan naipitan niyo?
Doon, sa likod.
Ah.
Sa amin. Nakita na nanay ko, hindi naman nalipad, hindi naalis. Ewan ko kanino yun. Kakalapati ka kayo.
Yung aking laro.
Karera. Ah, magkano premyo?
Mabitawan. Parang 150 warik yung guaranteed eh.
Saan dinadala yun?
5 price. Simula kami ng Montalban, unang hagis, Rizal.
Rizal. Yun eh.
Diretso yun ng Bulacan.
May mga ano pa yun eh, mga second place pa no.
Oo. Hati-hati yun.
Gagaling din oh. Malaki din ang pera ng organizer no.
Malaki ang kinikita ng mga yon. Oo, kaya lang maganda yung kanilang palaro dahil hindi sila nalaro.
Ah, kayo-kayo lang.
Oo, hindi wala siyang ibong sinasakay na kanya. Sa ibang club niya sinasali yung ibon niya. Yun ang kaibahan, hindi katulad sa ibang club na sila mismo may ibon din. Tapos sila lagi ang nananalo. Putang ina mo.
Ay may bayad din yung ano nyo.
May bayad yun ng karga, pamasahe, tapos may entry pa din yun.
Parang nininegosyo pala no.
Ganyan din, talaga negosyo din. Ay, trabaho din naman talaga nila eh. Gawa ng i-encode. Tapos ibibiyahe nila doon kung saan dadalhin. Kagaya niyan, dulo Santa Ana, Cagayan. Gano'ng kalayo ng hayop na yun. Bago nila madala doon.
Ewan ko kung kanino kalapate yung nakita ko kahapon.
Ah, kaya pala meron.
Naalpasan ko na, hindi naman nalipad.
Ang klase nila.
Parang babae.
Sige, nakita na yung bago.
Ano ka?
Pagka ano, sabi, kuha na lang.
Ano wala yung number sa inyo? O hingin ko yung number.
Sige, sige.
Apa.
Salamat.
Tapos din sa wakas. Ayan. Salamat po. Happy farming. God bless po sa ating lahat.